Hello everyone! Dahil na-miss ko magsiga guys, is nagsiga ako dito sa likod ng bahay namin. At habang naglilinis ako dito is may nakita pala akong dill. Pero hindi, hindi ako sure kung ito ba talaga siya ay dill. Pero kamukha naman talaga oh. Dill talaga siya. Ayan oh. Hindi nila alam kung anong pangalan dito sa amin. Itong halaman na ito. Matagal na to nung ano pa. Buhay pa yung lola ko. Ito guys, oh. Yan siya. Diba dill yan siya. Ganito yung inalagaan ko sa condo. Ganito yun. So sinabi ko sa nanay ko na dill yan siya. Sabi niya, ano ba yung dill? Andito pa guys, oh, sa ilalim. Yan. Ito yung ano, yung carabao grass na napakalago. So iyan yung dill. Hanggang tuhod yung ano guys, carabao grass pag inapakan ko. Ito pa guys, oh. Ayan pa yung dill na ligaw, hindi nila alam. Kaya sabi ko, pwede nyo nang ihalo sa noodles kasi hindi naman uso dito sa amin yung mag-bake ng mga ulam or salad. Kaya sabi ko, ilagay sa noodles. Ganito ka ano guys, kalibon yung likod dito sa bahay ng lola ko. Doon banda sa unahan is, yan o, yung may ano, bagjang. <laughs> Ang laki ng bagjang. Doon yung ano, tanim ng nanay ko ng mga kamuting kahoy. So ito dito oh, kailangan pa tong linisan kasi ang ano talaga lago ng mga carabao grass. Hindi na kaya ng baka. Yung baka nila is wala na, nandun sa malayo. So yun yung ano namin, tirahan. Yan yung siga ko. Nakakamiss yung magsiga. Yan yung mga na, na napulot kong mga basura or dahon guys doon kaninang umaga na nagwawalis ako. So ito guys, oh, ang lago ng mga dahon. Kailangan na nitong bauon. Bao. Tanggalin ba para malinis lahat. Pero sabi nila sa ano pa daw, mga summer, sabi nila, para patay daw agad pag gi ano yan, gihagbas. Patay agad. Yun yung sabi nila. Kaya yun, naghintay na lang din ako kasi gusto ko sana ipa linisan ba. Kasi maraming ahas dyan sa ano guys, lugar na yan sa Libon. Nagtago-tago yung mga ahas dyan. Ganito ka ano, kalibon <laughs> yung aming likuran. Kaya hindi talaga maiwasan na Walang ahas kasi libon eh. <laughs> Hindi naalagaan. Yung, yung carabao grass is hanggang ano guys, hanggang tuhod ko. Eh, maraming ano dyan, oh. Dati-rati noong ano pa, sumuot pa ako dyan. Pero ngayon di na pwedeng sumuot kasi marami daw ahas. Natatakot din naman ako. Kasi yun yung sabi ng nanay ko. Pag pumunta sila dyan is hindi pwedeng ikaw lang. Kailangan may kasama ka. Para just in case kung ano mangyayari sa'yo. Kung baka habulin ka ng ano dyan, banakon, mayroong magtatawag. Mayroong makarescue. Hindi pwedeng ikaw lang isa. Inaway pa ko ng aso. Akala niya ano, akala niya ibang tao ako. Ito yung likuran. Dingdong! Galit siya. Pag tin nung tinawag ko yung pangalan niya, tumigil naman siya sa katahol. Inaway niya ako. Akala niya siguro ay ano ako, kawatan. <laughs> Kawatan silang humay. <laughs> Tagabantay yan sila guys sa kanilang humay. Kaya yan. So yun guys, pinapakita ko lang yung aking ginagawa ditong ano, pag sisiga. Namimiss ko yung magsiga. At continue na naman ako sa paglilinis dito at sa pagtatanim. Magtatanim ako. Hindi pa tapos. Ayan yun. Daming ano ito, nagmask nga ako guys kasi marami itong plastic, yung mga sako-sako, ganyan, at mga empty na soft drink bottles, ayun. Kaya nagmask ako kasi maano din yan eh, mabaho din yan. Yung mga plastic pagsigaan. Okay lang naman dito magsiga guys kasi malayo kami sa ano, kapitbahay. Ayan yung mga ano guys, oh. Buti, sabi ko, sa Maynila is pinapakilo ko pa ito kung may chance akong magpunta sa junk shop. Pero dito ano na, nilagay ko dito sa taas. Ako yung naglagay dito. Ito pala ay ano, yung yung kitchen ng lola ko dati. Ito. Dirty kitchen ng lola ko. Dito, dito kami nagsasaing dati. Kaya hindi siya nasira, no? Kasi ano siya eh, hollow blocks. Ganun siya. Pero balak daw ng kapatid ko na itong bahay na to is ipare-repair niya. Kasi parang, parang siya yung ano, pinagbilinan ng lola ko sa bahay na to. Kahit gubao na ba. <laughs> Kahit yung lupa naman is pwede naman yan. Kaya sabi niya pag may pera daw siya is balak niyang i-repair yung bahay na yan. Kaya maraming gabi doon guys. Pero sabi ng nanay ko, at ano daw, daw yan, makukuha lang yan pag tuwing summer.
Kasi may mga laman. Pero pag ganitong tag-ulan is hindi niya pinakaalaman. Ayan, mabuti nga yan dyan, oh, para mawala yung lamok. At saka yung ano ba, yung, yung mga basura-basura is nauubos din. Itong Gmelina na to, natumba noong Odette daw. Kaya yan, tumba siya pero tumubo pa rin. Kung magtaka kayo guys, bakit wala kaming mga ano, paso-paso or mga halaman? Kasi yung mama ko is medyo may edad na. Tapos yung anak ko, kakaibang bata yung anak ko guys, hindi mahilig sa mga plants. Hindi siya mahilig. Gusto ko nga magtanim doon, sabi ng mama ko, wag na kasi bubunutin niya yan. Kaya hindi ako nagtatanim. Ibang bata siya, lalaki, ayaw ng mga halaman na malapit sa bahay. Pinagsabihan niya yung mama ko na huwag ka magtanim dyan kasi <laughs> ganito ganyan. Sabi ko, bakit maraming paso na magagandang paso nakikita ko sa malayo? Sabi ng nanay ko, kasi tinatapon ni ano, anak mo, kaya ayaw niya ng mga ano daw, <laughs> sagabal o sa paningin yata niya. Kaya hinayaan ko na lang siya. Kasi ganun talaga siya eh. Hindi ko naman mapilit kung ayaw niya. Kaya sabi ko sa ano, maglagay ng mga paso doon at may... Kasi dati nung umuwi ako guys, nung hindi pa siya masyadong ano, matanda or hindi pa siya, may medyo bata pa siya. Okay lang may mga tanim, maraming tanim yung nanay ko. Pero ngayon nawala na kasi nga dahil sa kanya, pinag-ano niya, inaalis niya. Kaya wala tuloy halaman yung mama ko or mga flowers. Wala talaga. Kung magtaka kayo na bakit ang laki-laki ng ano, tapos walang mga flowers. Dahil yan sa anak ko guys, hindi siya mahilig. Hilig-hilig talaga yan, eh, lalo pa lalaki. Pero hindi naman lahat ng lalaki na hindi mahilig sa flowers. Pero siya hindi. Hindi siya mahilig. Kaunti na lang ang natira guys sa mga niyog namin dahil sa bagyong Odette dati na ano, natutumba lahat. At yung ano pala namin guys, C R na walang bubong, nagka, nawala yung bubong noon dahil kay Odette. At hindi pa nagawa. Pero nilagyan naman ng ano, isang yero na parang ano lang ba, nilagay lang para hindi kami or hindi sila mabasa pag, pag umuulan. So ayan, tamang-tama talaga yung siga ko guys kasi pumunta doon sa ano, sa bahay. Nangamoy na yung mga <laughs> sampay nila. Nangamoy usok na yung kanilang mga sampay. Pero yung sampay ko <laughs> niligpit na. Yung sa kanila is hindi pa. Hindi ko pinakailaman yung ano nila guys, sampay kasi sa kanila yan eh. Saan saan ba yan ilalagay. Pag ano sila, pag naliligo, pumupunta na lang dyan at kinukuha yung kinakailangan nila. Pero sabi ng mama ko, tinatanggalin naman daw yan pag tuyong-tuyo na. Eh ano nga pa daw, hindi pa gaanong tuyo. Kaya yan, nandyan pa sa, sa labas ng bahay. Maganda yung panahon ngayon, hindi umulan. Simula umaga hanggang hapon. Maganda talaga kasi yung sampay ko is natuyo talaga siya.
Grabe, ang ganda ng panahon ngayon. Sana naman sa bukas, linggo is maganda din ang panahon. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Please like and subscribe to my channel. Bye! God bless everyone.